Akala nila di ko to magagawa. Ang sabi pa nga wala akong mapapala. Di
Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri, nandito tayo uli kay Unico Ijo mga kaagri. Parang naaalala ko si si Ambak pagka nandito ako mga kaagri. Alam nyo kasi si Ambak, nakilala ko yon sa Karyada rin mga kaagri. Si Tatay Chode, sa Karyada ko rin niya nakilala mga kaagri. Ito yung, ito yung, ito yung bahay nila. Parang ganun nga kala Ambak mga kaagri. Parang nakikinikinita ko na mga kaagri, may susunod na sa yapak ni Desperado. Itong kalabaw na to mga kaagri. Yung tinakbo niya na yon, hindi pangkaraniwan yon mga kaagri. Magiging tinik to sa magiging tinik to sa lalamunan ng mga nasa tuktok mga kaagri. Isang taon mula ngayon mga kaagri, paglabas nito, malaki na to. Pag hindi nagbago yung bilis nito mga kaagri, maraming pahihirapang kalabaw to mga kaagri. Si Unico Ijo. Magpa-practice kami ngayon mga kaagri. Titingnan namin kung hindi na balata si Unico Ijo. Hmm. Hello, Unico Ijo. Okay tayo. Oh, yan na dito. Mabait ako. Oh, oh. Ba, ayaw niya ba nang ginaganon?
Ayaw po sa matanda ata.
Ayaw sa matanda na, pagka bata, ikaw, ikaw nga, kasi laging bata kasama niya, no?
Tawa mo.
Ikaw nga mawak, boy. Oo nga. Ah. Oh. Hindi, himas-himasin mo sa milig. Saan mo ba siya lagi inihimas? Ha? Saan mo siya inihimas pag ano? Ha? Ah, dito. Dito pala siya inihimas. Oh, dito niya gusto. Ayaw niya sa may ano. Sige, batas ka nga. Oh, dito niya gusto. Ayaw sa mukha. Oh. Lagi na tayo magkakasama pag lumaki ka eh. Hmm. Hmm, dinidila-dilaan na ako mga kaagri. <laughs> Si Unico Ijo, mga kaagri. Hmm, kuno siya, ilang taon?
Dalawa.
Dalawa na siya, sakto?
Oo.
Dalawa na pala to mga kaagri. Kaya kung isang taon pa mula ngayon, tatlo, tatlong taon na siya. Malaki na siya, no? Yung kalabaw, sa isang pagtatlong taon, malaki na.
Eh, sana nga lumaki man lang sana kako kahit isang damak lang eh. Ako'y nagpapasalamat na eh. At nang hindi naman siya masyadong alanganin sa mga makakalabang kung sakasakali.
Maliit. Lalaki yan, hindi naman native eh, oh. Pa, medyo pa, paano rin yung ano niya eh. Yung, ano ba tawag dito? Tsaka may haba rin na may bias niya sa likod, oh.
Hmm.
<clears throat> Meron pa nga man nag, uh, nagko-comment na suspect daw versus Unico. Eh, hindi na lang kaya sila naman naawa naman eh. <laughs> Kakaliit.
<laughs>
<clears throat>
Hindi, ah, nabilisan sila kaya ano, kaya eh, ano, yan ano eh, kaya hindi na ilaban. Pero kasi kaya hindi siya nilaban mga kaagri, masyado siyang maliit.
Mm.
Tama lang yung ginawa nila tatay na eh, ano ron. Kasi, kunyari, nagbabakbaka na. Siyempre yung hinete, pagka nakitang nakabuntot, bibira ng bibira yan ng kuryente, masisira yung kalabaw ngayon.
Mm.
Kaya dapat talagang hindi lang nilaban doon. No?
Kaya kako nga sa mga bata, huwag niyo nang interesin yung hindi niyo kayang abutin.
Oo.
Masyado bang bata.
Masyado pang bata.
Mm. Kailangan eh atay-atay nyo para
Pero may tapang yung kalabaw mo, ano tatay Jode? Diretso siya sa tao eh, no?
noon pa man, nung nag-umpisa kaming prinactice ito, talagang nakitaan ko na siya ng yung lakas ng loob. Talagang kahit walang butas, basta eh, binitawan na ganun, diretso siya.
Huh.
Hindi siya lumidiwa na kon.
Eh, oh, hindi siya rin.
Wala siyang pakialam kahit sino na yung nakaharang sa kon.
Hmm. May nag, may nag, magsabi mga kaagri kasi yung kalabaw, napansin ko kahit sa karyada, meron yung kalabaw na may sadyang tapang talaga, yung hindi masisira mga kaagri. Kaya lang, kailangan mo rin ingatan mga kaagri.
Mm-hmm.
Eh malay mo masira. <laughs> Eh, di ba? Sayang naman, di ba?
Ala na, kung kapares lang ang buhay, eh kapares namin ang buhay, eh ala nang magagawa.
Ah, uh, uh, kasi yung ano kasi yung tao, yung tao nga, eh, parang sa tao, meron talagang may matapang mga kaagri. Ganon din sa kalabaw, meron din yung sadyang may tapang mga kaagri.
Mm. Eh, kapares ni Hitman, maliit pa lang yon, talagang may tapang na sa malambot yon.
Ah, si Hitman naman. Si Hitman naman sa karyada naman, oh.
Kaya,
Magaling ano.
kaya nung na-vlog mo siya, malakas lang ang loob ko kasi siya talagang alam kong may malakas ang loob niya talaga.
Wala, oh.
<clears throat> Parang ganun din yan sa karera.
Tingnan niyo yung itsura niya mga kaagri. Tingnan niyo yung mga... Bati tayo, wag mo kong...
Uh, ganyan lang yan, makakapon lang siya pero hindi naman siya ganun na kapa.
Ano eh. Ah, ayan mga kaagri, yan.
Ugali lang nung ano, mga bulo.
Kumbaga kasi ano, parang bata pa yan sa...
Mm.
Kumbaga sa bata, sa tao, bata pa yan eh.
Oh, makulit pa siya.
Ah, uh, ha?
Aabutin ng laki niya ka-agri ko eh.
Sino kaya palagay mga abot niya?
Papo saka si Salbahe. Mga ganon.
Salba, ganan.
Mga ganon yung laki niyan. Hindi siya kalaki yan na ano, pero yung haba niya haba.
Ah, uh, yung sungay niya kaya, paano magiging kwan yan?
Palagay ko tataob ka agri ito.
Ah, uh, pataob na ganan.
Oo, tataob siya.
Pataob na eh.
Oo.
Para ala, nakita mo yung dating kalabaw ni ni Binok na namatay, parang ganyan yung sungay niya, ano. Si Sunny Boy ba yun?
Ay, oo, si Sunny Boy.
Ah, si, si Sunny Boy.
Ma maganda mo ka ni Sunny Boy.
Ah, okay, yung Kuko mo yun.
Kwan yun, medyo kukubaw siya ng bagya na, oo, maganda ang magiging itsura nung, oo, sayang, talagang first class na bulok yung kay Binok na yun.
Magandang kalabaw yun, sayang ano yung kalabaw na yun namatay. Uh, ano bulo yun eh, ano?
Hindi nga, hindi ko nga sukat akalain ba't nagkaganon kagad eh.
Oo. Si Unico mga ka.
<clears throat> Yun ang pinakamagandang kalabaw sana ron sa kanila.
Ah, si Sunny Boy.
Yung yun na kwan. Oo. May laki. Talagang asa kanya na lahat, wala ka ng tulak kabigan.
Oo, oh, isang taon at kalahati pa lang yun eh, nung...
Oh, baka nga wala pang isa't kalahati yun eh. Baka sa isa pa lang na kanya, isang buwan ganun.
Hmm.
Mga kaagri, alis na kami. Pupunta kami Lusok mga kaagri. Para practice to si Unico Ijo mga kaagri. Sama-sama na sila rito. Sasakay na si Unico Ijo mga kaagri. Ah, Rolando daw po. Shoutout daw po. Mga kaagri, para mabilis tayo. Tara na ron sa Lusok mga kaagri. Mga kaagri, sabi ko sa inyo, mabilis lang yan mga kaagri. Nandito na kami sa practice ng Lusok mga kaagri. Nandito pala kanina si Bridgestone mga kaagri. Hindi natin naabutan, sayang mga kaagri. Dalawa sana yung naging content natin. Si Bridgestone at saka si Unico Ijo mga kaagri. Ano ba lagay ng takbo ni Bridgestone kanina? Malakas ba? Kaha, no, nung nakaraan eh, nung nakaraan eh, kung hindi lang tumalilis eh, baka nadali eh, no? Nung nakaraan, tumalilis lang eh.
Kundi lumihis.
Lumis nung ano, bumalik lang eh. twenty-two, sino nga to? Tibay pala si Bridgestone yun.
Dito sila Emong.
Kanina, kanina?
Iba talaga si Jor.
Nakaki, bababa na si Unico Ijo. Ito yung bulong ng gulat sa mga Palayan City, mga kaagri. Mga kaagri, unang tatakbo. Ito munang kasama ni Unico Ijo. Ano pangalan niya kuya? Alamid. Yabang sa pangalan. Boy, ingat ah! Sama, sama, sanay ka rin naman gumulong. <laughs> Mga kaagri, si Alamid. Tingnan natin takbo ni Alamid. Pera. Bakit ganon? Ayaw tumakbo, mga kaagri. Parang kabayo. Takbong paso, mga kaagri. Ay, takbong harness. May parang may ano sa tali sa ano. Parang may tali sa paa. Takbong harness. Takbong paso nga pala yung tawag to. Ay, takbong paso ba yung tawag to? Unang takbo ni Unico Ijo, mga kaagri. Yung may-ari muna ay hinete. Sabi ko sa inyo, ay, yabang talaga mama ni Unico Ijo, mga kaagri. Oh, bilis talaga mga kaagri. Sa totoo lang, mabilis talaga itong kalabaw na to, mga kaagri. Oh, pigilin mo na.
Mga kaagri, tin tinesting lang naman si Unico para malaman kung nagbabawas ba siya ng oras nung huling laban. Kung, kung, kung nagbawas, ibig sabihin daw hindi pa siya panlaban mga kaagri. Pero kung hindi nagbawas, pawawalan na raw si Unico Ijo mga kaagri. Ibibigay na hilig niya, ibig sabihin daw kasi noon masaya siyang tumakbo pagka ganun. Ah. Break Balangke, shout out! Mga kaagri, pangalawang takbo ni Unico Ijo mga kaagri, sasagad na. Oorasan siya dyan mga kaagri. Tulad na sabi ko sa inyo, kaya siya pinractice para malaman lang ni Tatay Chode kung nagbawas ba siya ng oras mula nung tinakbo siya doon sa palayan mga kaagri. Ibig sabihin, pag nagbawas siya, hindi niya pa kayang magdibdib ng mga kaagri kasi bata pa siya. Pero kung pero kung bumas mas bumilis siya mga kaagri, ibig sabihin, kaya niya na makipaglaro sa mga karera talaga mga kaagri. Sino hinintay ulit, boy? Ikaw? Ingat ha. No, ingatan mo sarili mo ha. Wala ka pa anak, bahala. <laughs> Mga kaagri, para mabilis, doon tayo. Sa kabilang camera, yun yung bagong-bagong kong poging-poging cameraman. Ayun oh, mga kaagri. Oh. Hayop ka talaga. <laughs> Tinding mama talaga si Unico Ijo mga kaagri.
Akala nila di ko to magagawa. Ang sabi pa nga wala akong mapapa.
Mga kaagri, si Unico Ijo mga kaagri. Mga kaagri, butas si Unico Ijo ano. Ganyan ba talaga siya pagka ano. Pero ang bilis mga kaagri. Hindi. Ah. <laughs> Kumakain ba ng pusa yon? Kumakain ba ng pusa yon? <laughs> Sasama ko lang apong, kakain daw adobong pusa.
Mga kaagri, si Unico Ijo, mga kaagri, ulitin ko ulit. Kaya lang naman pinractice si Unico Ijo para makita kung siya ba ta yung dati niyang oras na kinukuha dito, eh yung pa rin mga kaagri. Kasi kung nagbawas daw, ibig sabihin, hindi niya pa kayang lumaban sa mga ano, sa mga katulad ng sa palayan mga kaagri. Maraming maraming salamat mga kaagri. Bye. Madla ka. Galingan mo ha, ingatan mo si Unico Ijo ha. Mama Tatay Chole. Ayun. Ay.
Shout out sa asawa ko.
Siya ito asawa mo. Huwag ka na magalit. <laughs> Ano tatay? Ano sa palagay mo?
Nag, nagdagdag siya eh.
Bumaba.
Ano nagdagdag?
Bawas ah.
Ha?
Eh, twenty ko niya tinatakbo yan.
Bawas.
twenty-five, twenty-six, twenty-three lang.
Ilan yung inabot? Oh, ibig sabihin, nag-umento pa siya, nag
Hanggang dito pa, sagad.
Oo nga, ibig sabihin niya, pwede na siyang eh.
o dumagdag pa siya.
Pwede na siyang ilaban, ano?
Opo, pwede siyang pahinga na.
Pahinga na.
Pwede na siyang ilabas pagdating ng...
Ilabas pag uh, may laban na ulit, pwede na siyang hanggang finals, ano?
Ah, oo.
Yun, ano, ibig niya sabihin na. Yun ang ibig kaya.
Yun ang gusto kong maipaliwanag sa
Oh, kaya mo lang sinubukan testingin ngayon pagkatapos ng laban. Ikaw nga magpaliwanag, tay.
Oh, kaya lang namin tinesting si Unico. Gusto kong makita kung yung tinakbo niya sa palayan, eh, nagbawas o nagdagdag man siya sa dati niyang takbo. Hindi, ibig sabihin, po pwede pa siyang hindi ilabas.
Oh, kung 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 humina siya ngayon, hindi siya ilalabas.
Oo, hindi siya pwedeng ilabas.
Oh, eh, eh nagumento pa.
Eh, ngayon, kung, kung mo nakuha niya yung dati niyang oras, eh, abangan niyo na lang yung susunod.
Oo. Ah, sa nalaban, oh. Yun ang mga kaagri, ah. Ibig sabihin lang, sa madaling ano mga kaagri, kaya lang tinesting si Unico Ijo. Kung nag kung tumaas yung oras niya rito, yung dati sa dati niyang oras, hindi na hindi na muna sana ilalabas si Unico kasi hindi niya pa kayang dibdibin yung ibig sabihin, nanlata siya, naubos yung lakas niya sa palayan. Eh hindi mga kaagri, nag-umento pa mga kaagri. Nag-umento pa ng yung dati niyang oras dito. Nag-umento pa ng dalawang segundo mga kaagri, malaki yun mga kaagri. Ah, maraming maraming salamat mga kaagri. Abangan nyo, Unico Ijo mga kaagri, tulad na sabi ko sa inyo. Sisikat yung kalabaw na yon mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.